Good afternoon.
Hello, good afternoon everyone. Enjoy for watching.
Nandito na kami ngayon sa may Balintawak.
And Skyway.
Balintawak ba to? Sa may Skyway. So malapit na kami sa Pasay.
Tingnan Iloko. Ang tunay niyang pangalan ay Daniel Del Valle.
Yeah, malapit na kami.
Kung hindi ko dumating mga pulis, ay hindi niyo matutuklasan na kayo matagal na linoloko ng inyong chairman. Pero huwag kayo mag-alala. Nakahanda pa rin akong dumamay sa inyo. Tama yun! Tama yun! Sandali lang. Kahit hindi ko nasasakupan ng lugar na ito, ay narito pa rin ang puso ko sa inyo lahat.
<laughs>
Ay hindi nabigay sa inyo ng inyong chairman, ay bibigay ko sa inyo lahat. Totoo yun!
Ay, yung mga building, oh, Ortigas yan. Ayan yung mga building yan.
Ayan oh.
Taguig, Makati. Ay, mga condo yan.
Ay lalagay natin sa inyo barangay.
Oo.
Tutulungan kayo niya.
Pero Chairman Godo, wala akong inisip na magaling. Puros baluktot, para kang punyango pa iba-ibang kulay. Huwag mo lagyan ng bat itong barangay Pitong Gatang.
Tama yun. Kung hindi, buong barangay ang makakalaban ninyo. Sana, huwag ka nang umasa pang makakabalik si Del Valle. Balik na lang sa iba.
Tay?
Inay! Inay ko po!
<laughs>
Nagtakbuhan.
Ang ganda ng palabas. Ang ganda ng palabas sa si Fernando Poe Jr.
FPJ.
Yeah.
Lagi exhibition
Nawiwili lang din ako dito sa katitingin ng mga building. Ayan. Oh, ang ganda ng view.
Ganda ng langit mo, no?
Oo. Blue na blue. Oh, see. Buti nga maganda ang panahon na ngayon eh.
Oo.
Hindi katulad. Umulan ba dito kahapon?
Hindi.
Ah, doon sa Angeles kasi umulan.
Umulan. Oo, dito hindi. Kaya no, ang ganda ng view.
Magaling kumanta dun, no?
Taas ng mga tower.
Saan mo naman nakuha yung numerong yun?
Ayan.
Pinagbasihan ng ganyan.
Hmm.
Bitaw ng bitaw.
O, di text ko na.
Show time.
Mga taga Cebu, mas marami pala sila.
Hmm.
Sa Batangas.
Marami rin sa Cebu talaga.
Hindi, lahat talaga marami.
Sa buong Pilipinas, ano?
Buong Pilipinas. Yes. Sa buong Pilipinas.
Madami mga sound system, madami mga mikropono. Kaya ang galing talaga.
Correct. Nagkalat ang mga awit. Calasiao, sana nagdala ka ng puto. Oo nga, no?
Eh,
<laughs>
Iba ang,
Hmm.
Puto.
bakit kakaiba ang sarap ng puto Calasiao? Anong meron dun sa puto mo?
Ano po?
Ito na nga, tinatanong na nga. Oo. Lassie, pinangungunahan mo naman ang lahat.
<laughs>
Go on, go.
Ayan,
<laughs>
Ano po?
traffic pa.
May mga iba't ibang ingredients po sa puto ng Calasiao po.
Katulad ng?
Na-traffic pa kami ng kaunti.
Kagaya po ng ano, cheese ganon, nilalagyan po ng iba't iba, opo.
Keso.
very, very fresh.
Kasi yung puto sa Laguna may cheese din
Saglit lang.
Malapit na dalawa sa Skyway.
naman. Oo.
Yes po. Meron din pong ano, para pong yung taste po ng puto Calasiao is iba po sa taste ng ibang ano po.
Ah.
Oo nga. Bakit nga? Oo. Ano kayang meron? Ano kakaibang cheese meron kayo?
<laughs>
Paano iba? Kasi di ba yung sinasabi, ube daw sa Good Shepherd sa Baguio?
Andito kami sa bus.
Oh, ayan, palabas
Ayan.
Kasi ang mga madre daw ang gumagawa.
na ng Skyway tayo.
Totoo yan.
Mabait. Good mood.
Baka nadasalan nila yun, kaya iba yung sarap na basbasan talaga, di ba?
Malapit na kami sa
Baka nung ginagawa nila yun, di
Pasay.
Pasay.
ba, na may blessing ng Holy Spirit. Pero kasi masarap ang ano eh. Kaya baka sa Calasiao din, may iba din silang pabertud.
Oo, anong meron?
Meron ba?
Ano po?
Kami naman.
Di niya, ay feeling ko di niya alam yung puto, pero alam gulay. Nagtatanim yun eh.
Hindi mo yung puto Calasiao, siguro alam niya kasi sikat na sikat sa Calasiao yun, sa di ba?
Pero, gumawa.
Hindi po.
Hindi siya marunong gumawa, pero alam mo naman siguro yung puto Calasiao.
Ito lang maganda dito sa ano.
Tama, hindi na
Hmm.
Ang daming building, madami kang
talaga
Sa mga gulay.
makikita na ano, magagandang tanawin.
Eh, sa Manila, marami talaga.
Oo.
Yes po. Ano po, yung
Ah. Itong isa ko kasing anak dito nakatira sa Manila, sa Pasay.
Anong mga gulay?
ano po, okra po,
So, ang iba doon sa may Angeles.
talong po,
Long and winding road.
sili po.
So, ayan.
Sili po.
Ha?
Yung videoin ko na lang para makita nyo rin yung kagandahan ng dinadaanan namin.
The long and winding.
May talong haring nagsida.
The longer distance. And
<laughs>
Nakakahiya sa kanila, hindi mo dapat tinawa yun. Maraming nanonood. At may nakaparinig ako, sinasabi ko sa'yo talaga.
Lahat na lang tayo, pero may
<laughs>
<laughs>
kasalanan.
Oo, talong patawad.
Ito si Vice talaga.
Okay. Bakit na mahilig kang magtanong? Anong naidudulot magtanong? Magtanong. Bakit mahilig kang magtanim? Anong idinudulot sa'yo nito? Magtanim? Kasi hindi biro.
Ano po?
Nag-uusap siya, sila, kami.
Oo.
Talaga.
Tayong lahat, magkakapatid.
Basta.
Eh, pagod na pagod na siya.
Basta.
Bakit ba sa'yo yung nabigay ang camera na yan? Pag sa'yo nabigay niya, una ko mangga ka, ka talaga.
Nak, mamaya ano, ay mayroon palang ano doon, ano.
Anong tinutulong sa inyo kapatid?
Ano po, yung
Ano ba?
Mayroon palang tawag nito.
sa amin. Kasi po yung iba po, tinitinda po namin, tapos po yung iba is
Wi-Fi, may Wi-Fi kayo.
Ah, wifi. Ipapakonect lang kita ma.
pinapakain din po namin.
Mm.
Correct.
Ano yung kayo ang nagbabayad?
Tama.
Share lang.
Yung niluluto mo, hindi mo bibit
Oo.
Ah.
Hati-hati kami.
ako.
Fresh na fresh.
Oo. Fresh, tama. Maganda ang naitutulong at kalikasan.
Hati-hati kayo, bakit? Ilan ba kayo nakatira doon?
Di ba? Dahil ang pumapasok ng hangin,
Sa taas marami. Mga borders, pero sa baba kami.
dahon,
Pero ang lakas ng wifi ma.
Ah.
di ba? Di ba? Pumapasok yun sa kanilang
Anong wifi ba 'yon?
Hindi ko siya maano eh, pero makita mo yung speed mamaya pag share ko.
stomata. No? Di ba yung tiny opening sa leaves, stomata ang tawag doon?
Ayan ako sa'yo.
Kung hindi ako nagkakamali.
Ayan mo, ang ganda ng...
Di ka nagkakamali.
Oo nga eh.
Tama.
Tama daw. Tama yun. Tama yun.
At saka kung galing lang sa inyo yung ano, parang mababa ang carbon footprint. Kasi hindi na siya sasakay ng kotse.
Carbon footprint. Oo. At ang mga dahon na may chlorophyll.
<laughs>
May chlorophyll ang mga dahon.
Nakipagsabayan siya!
Siya, may nasabi siya.
Dami ng building talaga dito sa Manila, hindi katulad dati.
Siyempre, yan ay nasa proseso ng photosynthesis.
Dati maliliit pa itong mga anak ko. Sa Novaliches kasi kami nakatira.
Pero kailangan talaga
So kukunti pa lang yung mga ano, mga building na mga pinapatayo.
yung halaman, dinidiligan niya. At yung mga tubig na dinidilig mo pag luwag na pumunta sa lupa yan, sinisipsip yan ng kanilang mga root hairs.
Pero ngayon marami na eh. Oh, dikit-dikit na nga yung ano, ang building.
Galing sa mga stems.
Brainy!
Talino.
Sa stems.
Stems lang. Oh, totoo naman may mga stems.
Tataas pa. Ewan ko kung ilang floor yan.
May cells. Oo. Oo.
Basta matataas.
Ayan na si Trina, hindi mo nakita.
Yes! Ngayon naman, tanungin natin kung anong alam niya sa pagtatanim.
So ayan, meron pa tayong madadaanan na
<laughs> Mula Kian Cipriano.
Hello, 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 people.
mataas na building.
Nakapagtanim ka na ba, Kian, bukod sa sama ng loob? Hindi, dati lang nung bata, munggo, ano, sa project, di ba?
Ayan.
Sa school. Oo, yung munggo, malalaman mo yun eh.
So ayan, nakikita nyo mga kananay.
Siya yung monocot o daikon. Galing! Galing mo dun, ah.
Ayan o. Pasensya na kayo kung mayroon kayong naririnig na ano sa TV kasi maraming nanonood.
Anyway, Dylan, strong start yung binigay mo. Natutuwa ako dahil karakter na karakter ka eh.
Andito kasi ako ngayon sa bus.
Di ba? Parang feel na feel mo yung song. At okay na okay yun dahil ikaw mismo yung dineliver mo sa amin yung mensahe na tumatawa ka dun sa part na, alam mo yun, na yun ang kanta.
Papunta kami ng Pasay. Ayan oh, building na yan. Ang taas.
Parang theatrical yung dating niya eh.
Ilang floor kaya yan, nak?
At hindi madali yun ha,
Yung ano na yan.
Ayan.
na iniisip mo
Taas no?
Mataas yan.
kung ano yung gagalaw mo, yung pagkanta mo, yung emosyon.
Meron yung mga 50 floor. 50.
Though may times na parang
Mm.
Kasi dyan sa Kaligatan, by 5 na yan eh.
sa dulo, sa mga sustains mo, parang bumibitaw ng konti.
Oo.
Pero okay lang yan.
Kasi ang floor dito ma, umabot minsan 60 floor.
Normal naman yun sa singer, lalo na performer ka.
Hindi lang yata yan ano, 60, oo.
Di ba? Tama na in short.
Taas yan. At saka
Taas.
Proud mo na sa ginawa mo.
malalim pinag-ukayan yan eh.
Oo.
Yeah, congratulations.
Grabe.
Maraming salamat Jurado Kian Cipriano at salamat din kay Dylan.
Hindi natin babalikin si Hannah Jane para
Pagandahan na ng ano, building dito.
Ngayon naman, pakinggan natin ang komento ni Punong Hurado, Mr. Ogie Alcasid. Maraming salamat, MC Hannah Jane. Uy, my lovely Dodoy. Ang galing mo kumanta. Bagay sa'yo maging nurse talaga at nursing kasi you're a nurse and you sing. Di ba? Sa lahat. Yan.
May restaurant ko sila ano eh. Huwag kasi sa Makati eh.
Dilan.
Yung ni Regen.
Ang dating, ang ganda ng dating mo, no? Yun na lang ng kinaukulang mag-awit, no?
Just sa loob ng Just Mall. Alam mo pala, mas, alam mo ba saan tayo pupunta ko sa Makati?
Dito, andiyan sa may papel.
Kaya medyo nabilangan.
Papel?
Maraming salamat.
Saan yung papel?
Nandun.
Sa bag?
Oo.
Patingin ako mamaya, ma.
Oo. Nilipat nila yung ano eh. Yung tawag niya.
Yung ano ma?
Yung ano ng
Channel? Stasyon nila?
Oo.
Nasa GMA yata sila eh. Yung Showtime?
Sa GMA. Ayan oh, yung The Voice Kids.
Oo. Ah. Oo.
The Voice Kids starts September.
Sa bayan ng Freeman eh. Mas stress na naya
So ayan, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching. God bless sa inyong lahat. Bye. Nel, bye-bye Nel.
Bye-bye.
Bye-bye. God bless sa inyong lahat mga kananay. Thank you for watching.